Putang ina.
Sira ulo.
Tingin sa'yo'y isang putik, larawan mo.
Gusto mo nang manahimik, ha? Ha?
Magdalena, ikaw ay di maintindihan.
Ang bunganga mo, ha?
Ika'y isang kapus-palad, bigo sa pag-ibig.
Natamimi kayo, ano?
Hindi ka nag-aral pagkat walang pera.
Putang ina kayo.
Kaya ika'y namasukan dun sa mabini napadpad. Mula noon Binansagan, Kalapang
Gago!
Bahala ka sa buhay mo.